Sa video na ito ay napili kong i-discuss sa inyo mga magulang kung ano ba ang handwriting. Dahil may mga magulang ang sabi nila, "Madam, bakit yung anak ko hindi pa marunong magsulat? Hindi pa niya kayang isulat yung pangalan niya. 4 years old na siya, 5 years old na siya, daycare na siya, kinder na siya, grade 1 na siya. Hindi pa niya alam isulat yung buong pangalan niya sa papel." Alam niyo po kasi mga nanay, ay may mga skills na kailangang pagdaanan yung mga bata bago sila tuluyang maging marunong sa pagsusulat. Baka naman po, binigyan nyo ng lapis, ng papel. O anak, ito ang lapis, ito ang papel, pakisulat mo yung buong pangalan mo. Eh, hindi pa po nila napagdadaanan yung mga tinatawag nating pre-writing skills. At yan ang i-discuss ko sa video na ito. Ngunit bago yan, alamin natin ang pagkakaiba ng handwriting at penmanship. Ano ba ang handwriting? Ang handwriting ay ang act of writing by hand. Ang penmanship naman, it is the ability to write legibly. Nababasa ba yung isinulat nila? Nababasa ba yung pangalan na isinulat nila? O kung ano man yung salita na kanilang isinulat. Yan yung penmanship. 10 skills needed before handwriting. Number 1, upper extremity strength. Ito yung paggamit ng arms, forearms, and hands. Kaya dapat ma-develop yung strength ng mga ito. Pangalawa, bilateral integration. Paggamit ng kaliwa at kanang bahagi ng katawan. Pangatlo, finger isolation. Paggamit ng mga daliri. Number 4, object manipulation. Paano nila gamitin yung mga object na hinahawakan nila, especially yung lapis, paano nila ito i-manipulate sa kamay nila kapag nagsusulat na sila. Number 5, eye-hand coordination. Dahil pag nagsusulat ka, dapat may coordination yung eye mo at saka yung hand mo. Number 6, crossing the midline. Ang 7, visual perception. Alin ang kaliwa, alin ang kanan, alin ang taas, alin ang baba, alin ang ibabaw, alin ang ilalim. Number 8, hand dominance. Kung mapapansin ninyo yung anak ninyo, minsan yung ibang anak nyo, kanan yung laging ginagamit, yung iba naman kaliwa. Kaya kung alin yung lagi nilang ginagamit, ito yung madidevelop. 10, hand separation.
Ano ba yun? Ganyan. <laughs> Dahil sa handwriting, yung tatlo yung ginagamit, di ba? And 10 pencil grabs. Paano ba nila hawakan yung kanilang lapis? Minsan pa ganyan pa lang. Eh, ang ginagamit, di ba, yung tatlo lang. So, yun yung mga dapat na ma-develop sa anak ninyo. Kaya wag mamadaliin yung pagsusulat ng inyong mga anak dahil yung talagang developmental age para sa talagang nagsusulat na, ito yung in general, 6 years old. Yan. So, 5 years old, yung iba talagang nasusulat na nila yung buong pangalan nila. But, 6 years old ang ready na yung kamay nila na magsulat. Basta na-develop yung 10 skills.